Ano kaya nangyari dito? Naghintuan yung mga sasakyan sa harap. Parang kakaiba. Observe muna tayo. Tingnan natin. Good morning, mga kalayas. Tayo ay pupunta ngayon sa Santa Cruz, isang lugar dito sa Occidental Mindoro. So dahil tayo nakabakasyon ngayong araw, tulad ng ating ginagawa, tayo ay pupunta sa ating konting taniman. Kasama ko yung aking pamilya. So ito yung shortcut na daan papunta sa Santa Cruz, Mamburao, pa-Abra, o kung luluwas ka ng Maynila o papuntang Batangas. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung daan or way papunta o daanan ng dito sa Colonia, o ito yung prison facility dito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Ito yung shortcut na dinadaanan para mas mabilis. So ano talaga to, open sa public para mas mabilis yung biyahe paluwas ng Maynila. Kaya karamihan ng mga motorista dito dumadaan.
2 hours later.
Nagulat ako nang biglang tumigil yung mga sasakyan dito sa unahan. So parang may kakaiba. So observe muna tayo. Ito yung papasok na pa Colonia, yung prison facility dito sa Occidental Mindoro. Tingnan natin.
I-push mo, i-push mo yung ano na yan.
Ito pala yung nangyayari dito. Pina-stop muna kami ng nasa 30 minutes kasi ongoing pala yung training ng mga bagong nag-a-apply na pulis. Kasi according dito sa mga officers, nagkaroon daw sila ng decentralization pagdating sa applicants sa mga training. So dati-dati lahat ng mga aplikante ng magsusundalo, magpupulis ay sa Laguna. Pero ngayon, dito daw nagde-decentralize sila. So yun, hintay-hintay muna tayo ng mga 30 minutes. Maya-maya siguro papayagan na tayong dumiretso. Kasi prison facility ito pero open sa public yung highway na to dahil ito yung shortcut. Saka magandang dumaan dito, hindi ka nadadaan ng bayan dahil walang traffic.
1 hour later.
Biyahe na ulit, tapos na ang shooting. Kala ko may ambush area. Ito yung San Juanico. San Juanico Bridge ng Mindoro.
Wow, ganda ng San Juanico.
Yan. Yan ang San Juanico Bridge ng Mindoro ito.
Malapit na tayo dito kasi yun yung tao.
Yan. Masyadong
Di ba, paano pa-picture tayo dito?
masyadong igalaw.
Maganda sa picture.
Nagpa-picture kami.
Ito ang replika ng San Juanico Bridge dito sa Mindoro, sa lugar namin.
Pero
Maliit lang. Mini San Juanico Bridge.
Kasi, hindi pa lang subscriber.
Medyo nagmamadali tayo ng konti mga kalayas dahil may hinahabol tayong oras para makarating doon. Kasama ko nga pala yung pamilya ko. Tuloy bakasyon na rin, saka relax-relax sa aming bukid.
Lapit na tayo.
So kung mapapansin nyo, itong lugar dito sa amin ay talagang paborito ng mga riders, yung mga group, yung mga big bikes, dahil napakaganda ng daan tapos ang ganda ng trekking nila dito. So walang gaanong sasakyan kaya mas mabenta sa mga riders.
Ganda! Yo! May mga iron. <laughs> Mga grupo ng mga riders.
Sasama sana si Layazero kaso busy, pumunta pa sa bukid. <laughs> Hindi makapagsama sa rides. Kaya iba talagang pakiramdam mga kalayas kapag nauwi tayo sa ating mga lugar. Especially dito sa Mindoro, very proud ako na ang ganda ng lugar namin. Dahil ang ganda ng daan, ang sarap talaga magbiyahe dahil ibang-iba talaga sa usual na mga busy na kalye sa Pilipinas like sa Manila. Dito napakasarap, mae-enjoy mo talaga yung pagbabiyahe at yung ganda ng paligid. So, the best. Actually, yung klima dito sa Occidental Mindoro ay common talagang mainit. Unlike sa part ng Visayas and Mindanao, madalas ang ulan. Kasi galing ako doon last week. Pero kabaliktaran talaga yung panahon dito sa Mindoro. Kaya pagdating sa agriculture,
Yan, mga grupo ng mga riders ulit.
dito talaga maganda yung pagtatanim ng sibuyas, palay, saka iba pang mga pananim. So dito naman makikita natin yung tulay. Ang sarap ditong magpahangin. So isa sa napakagandang location. Tumbok niya itong bundok. So tignan natin.
Ganda ng location ng tulay na ito.
Bali mas maganda mga kalayas kapag tag-ulan dahil kita nyo green na green yung paligid sa yung bundok. Pero pag tag-araw, brownies. Mamaya may madaanan din tayo mga bundok na parang nasa ibang bansa tayo. So, ang ganda ng mga bundok dito. So, bali ito yung sinasabi ko mga kalayas, yung itsura ng bundok, mga brown. Actually, parang mga bato yan. Tapos talagang ang ganda ng formation niya. Brown lahat, lalo kapag sobrang init. Ganon din kapag tag-ulan naman, walang puno yan, kukunti lang. Kaya green na green, maganda rin sa tag-ulan. So, ang sarap-sarap talaga mag-rides tapos ang lakas ng hangin sa part na to. At yon mga kalayas, malapit na kami sa aming destinasyon. Hanggang dito na lang tong video na to. Salamat po sa panunood. At thank you po sa lahat ng subscriber at para po sa mga bago, pwede ho bang makahingi ng isang like and subscribe sa ating channel. So, ganito na lang. Salamat at hanggang sa sunod na video, kalayas. Thank you. Bye-bye.